Sa isang video, makikitang huminto ang motorsiklo sakay ang dalawang lalaki sa gilid ng kotse ng biktima na si Attorney Nero Kyle Antatico sa Crossing Patag, Cagayan de Oro City nitong Oktubre 10. Kalaunan ay lumipat ang riding in tandem sa kabilang bahagi ng sasakyan at dito pinaputukan si Antatico. Sa ibang mga kuha ng mga nakasaksi, ibinaba sa kanyang sasakyan si Antatico na wala ng buhay bago inilipat sa isang ambulansya. Ayon sa paunang imbestigasyon, isiniwalat umano ng abogado ang umano'y irregularidad, partikular na sa isang ghost project ng National Irrigation Administration Region 10 kung saan nagtatrabaho ito bilang legal researcher ng naturang ahensya. Kaugnay rito, agad na iniutos ni Philippine National Police Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang imbestigasyon sa pamamaslang sa whistleblower na si Antatico. Inatasan na ni Police Lieutenant General Nartatez ang Northern Mindanao Police Regional Office 10 na tukuyin ang mga sospek at ang motibo sa likod ng pamamaslang sa biktima. Nagtatag na rin ang Pro 10 ng Special Investigation Task Group o STG para tutukan ang kaso. Sa ngayon, mahigpit nang nakikipag-ugnayan ang mga investigador sa NIA 10 para malaman ang naging aktibidad ng whistleblower at ang ibinunyag nitong katiwalian sa ahensya. Pinatitiyak rin ng PNP na mabibigyan ng proteksyon ang mga posibleng saksi o individual na may kaugnayan sa ibinunyag ng biktima. Nagkasa na ang pulisya ng manhunt operation laban sa mga sospek. Sa panig naman ng NIA 10, siniseryoso naman nito ang ibinunyag na korupsyon ni Antatico at magsasagawa rin sila ng komprehensibong pagsusuri at beripikasyon sa usapin.